Meron kaming apat na dahilan kung bakit kami nag-umpisang magnegosyo o kung bakit kami nagnegosyo. Una, wala nang nagpapautang sa amin. Kaya wala nang nagpapautang sa amin dahil marami na kaming utang. Siyempre, kung ikaw ang may-ari ng tindahan at saka may mangungutang sa'yo na may utang pa, eh, hindi ka na talaga pa uutangin pa kasi paano makakaikot yung may-ari ng tindahan o paano niya maiangat ang kanyang tindahan kung utang lang ng utang at walang bili o walang walang bayad-bayad. Kaya bilang kami noon, wala pang hanap buhay, yun, isa yan sa mga naging dahilan kaya kami nagnegosyo dahil wala nang nagpapautang sa amin. Kasi pag ikaw ay nagnegosyo, kung ano ang kung anong binibenta mo, yun din ang magiging libre mo. Halimbawa, nagbibenta ka ng bigas. Siyempre, hindi ka nabibili ng bigas. Kung nagbibenta ka ng asin, hindi ka nabibili ng asin. Sa makatwid, lahat ng binibenta mo, magiging libre mo na. Okay. Pangalawa, nananawa na ako sa trabaho ko. Sa mga tagal na po dyan, o mga matatagal na nagtatrabaho, lalo na yung mga regular sa isang kumpanya, na inaabot na ng ten years, fifteen years, twenty years sa isang trabaho, bibihira na lang dyan yung ah, gustong-gustong magtrabaho. Kasi sa totoo, dahil ako, nagtrabaho ako ng almost fifteen years sa isang kumpanya, parang nakakapagod na rin. Minsan nakakasawa na pagka yung araw-araw na ginagawa mo sa trabaho mo. Sa umaga pa lang paggising mo, kailangan mong gumising ng madaling araw para pumasok sa trabaho. Tulog pa ang mga anak mo, papasok ka na sa trabaho. Tapos pag uwi mo dahil nag-overtime, tulog na naman sila. Kaya bibihira na lang pagka kayo nagkita-kita. Yan, isa yan sa mga dahilan na nananawa na ako sa trabaho ko. Isa yan sa mga dahilan kung bakit kami nag-umpisang magnegosyo. Pangatlo, hindi sapat ang kita ko para sa pamilya ko. Sino yung makaka-relate dito? Marami ngayon ang umaaray, lalo na sa panahon ngayon. Ito ang senaryo ngayon na mas malaki pa ang gastusin mo kaysa doon sa kinikita mo. Totoo o hindi? Siyempre, totoo. Sa mataas na presyo ngayon ng mga bilihin, talagang aaray ka. Sabi nga ng marami magpo-post sa Facebook na mas malaki pa ang kanilang gastusin kaysa doon sa kinikita nilang sahod. Yan, isa yan sa dahilan ko na magnegosyo dahil hindi sapat ang kita ko para doon sa para sa pamilya ko. Kasi ang pagiging empleyado, ika nga, pagka sumahod ka na a kinse, kailangan parang atat na atat ka na rin magkatapusan dahil ang sahod ng pagiging empleyado, kinsenas katapusan. Kaya pag sumahod ka na kinse, gusto mo na naman na katapusan na. Kaya ang marami dyan, dahil nga kinakapos, ay nagkukulang doon sa kanilang kinikita. Marami dyan yung mga nagsasanla ng A T M na lalong pabigat din.
Kasi sayang ang hundreds kung isukli ko eh. Kahit dalawang dilaw lang,
Papabigat din sa buhay natin. Lalo na yung mga walang-wala talaga na kailangan magsanla dahil sa pangangailangan, magsasanla talaga ng A T M.
para maiwan sa akin yung hundreds. Wala kasi si Nikki, sabi ni Nikki sa kanila na lang, wala puro.
O ito yung pinakamabigat, pang-apat na dahilan kung bakit kami nag-umpisang magnegosyo. Nagkaroon kami ng emergency. Yan, ito yung pinakasukdulan sa buhay namin na kailangan namin magsikap sa buhay. Nagkaroon kami ng emergency. Nagkasakit ang anak ko na ospital.
Kaya, yung at sa may tigpa five hundred doon.
Na taon na wala kaming hawak na pera.
Wala si Nikki doon.
Lahat ng nilapitan namin ay ganun din. Kung pag-uusapan ay pera, kapos din sa pera. Pero nung time na yun, nasa kabila man ng mga nangyari, di pa rin kami nawalan ng pag-asa dahil sabi ko nga sa asawa ko, sabi ko sa asawa ko, napakayaman ng Diyos. Napakayaman ng Diyos. Bakit hindi tayo humingi sa Kanya para sa kabuhayan? Kaya doon nagkaroon kami na mag-umpisang mag-business o magnegosyo. Yung unang naging business namin, kung ano-ano lang. Yung magkaroon kami ng mga produkto na ilalako. Yun na yung nagkaroon kami ng scrap na sabon. Yung scrap na sabon, yun yung tinatawag na Ariel. Ariel powder at saka yung isa, Joy Dishwashing Liquid. Nung una, oh, antabayanan niya sa mga susunod na aking mga pag-uusapan.